Nasunog naman ang 15 bahay sa Taguig City. 26 na pamilyang nawala ng tirahan dahil dito. Makibalita tayo kay Von Aquino.
Sa cellphone video na ito, kitang-kita ang paglagablab ng apoy na tumupok sa 12 bahay sa Tawi-Tawi Street sa Barangay Maharlika sa Taguig City pasado alas 9 kagabi. Ayon sa Bureau of Fire Protection, mabilis kumalat ang apoy dahil dikit-dikit ang mga barong-barong. At dahil makipot ang daanan, hindi rin naging madali para sa mga bombero ang apulahin ng sunog.
Actually, talagang mahirap kasi dikit-dikit at the same time yung daanan, wala na kami madaanan. Actually, yung mga firefighters natin dumaan sa mga yero para mag-firefight.
Bigla na lang yung apoy. Masyadong mabilis. Kaya nga nataranta na kami, damit lang nga nakuha sa kamay ng mga bata.
Wala namang nasaktan sa sunog na umabot sa ikatlong alarma. Ang 26 na pamilyang apektado ng sunog dinala muna sa Maharlika Trade Center kung saan sila pansamantalang mananatili. Tansya ng mga otoridad, aabot sa 70,000 piso ang halaga ng pinsala sa ari-arian. Tuluyang naapula ang sunog mag-aalas 11 ng gabi o 2 oras mula na magsimula ito. Patuloy pang iniimbestigahan ang sanhi ng sunog. Von